Habang tayo ay walang trabaho, tayo magmekos-mekos muna.
Sayang eh. Anong ginagawa?
Oo nga, di ba? Naririnig?
Bueno pa?
Luto-luto muna tayo. Luluto lang tayo ng kahit ano lang. Kasi, alam nyo naman, na tayong pang budget. Kaya, luto lang tayo ng nararapat lang sa ating ano. May binibenta daw na uh, tuta. Gusto ko sana yun eh, Jitsu. Shih Tzu. Gusto yun ni Kulot, Shih Tzu. Kaya lang ang pagkain nun, no? Mahal, no?
Oo.
Kaya nga, pero pag, alam mo talaga yun, Shih Tzu, liit-liit, no?
Tapos alagain pa.
Ganun na.
Anong balahibo kasi mo?
Cute pa naman sana. Gusto pa naman yun ni Kulot.
Ano yun, nasa bahay ka na. <laughs>
Naku, sa bahay namin, wala nang for sale, no? Ano yun? Kay Joanne? Anak yata ng ano niya, tuta niya. Natanong ako ni Joanne. Maganda rin may alagang mga ganyan kasi ang tanggal yan ng stress. Stress reliever, mga pag-aalaga ng aso, di ba mga lalabs? Kaya lang, yun nga, maano siya, magastos. Mas mahal pa yung pagkain niya sa bigas ng tao. Tapos, iba vitamins mo pa yan. Kailangan pa niya ng vet. Gayat-gayat muna tayo ng mga sangkap niya. Lulutuin ko lang naman ay giniling mga lalabs. Giniling na may mix na ano, na gulay. Ano lang muna ang pananghalian. <coughs> Sorry.
Maliit lang ang aming ano eh. Maliit lang ang aming pwesto dito sa lutuan kaya diyan lang kayo. Kasi natin yung gulay-gulay niya. Bumili na ako ng ano, mixed vegetable. Para halo-halo na lang. Ang ating giniling. Siyempre, hugasan natin yan dito sa ating. Ayan. Nakadirekta na sa salaan. Tapos, pakukuluan ko muna. Yung bawang natin, luto ko na isama. Tapos, salinan. Lagyan natin ng konting asin. Konting asin at ito na rin yung paminta. Para may lasa na siya. Ayan. Pakukuluan muna natin yung giniling. Wala pa yung mantika mga lalabs. Tubig lang. Tapos nilagyan ko ng konting asin. Saka konting paminta.
Kasi ito yung mga sangkap niya. Binili ko to ano na to. Mix na siya yung mga vegetable niya. Tapos ilalagay ko yung luto ng bawang. Kasi nakalimutan ko bumili ng bawang. Naluto yung giniling natin. Gigisa ko siya. Lalagay na. Okay, magigisa na tayo kasi ang giniling ay tinanggal ko na. Ito na yung kanyang sibuyas. Kasi bawang ko kasi ano na, luto na. Marami kasi ako lutong bawang ginagamit ko sa ginagamit anak ko, pagsusiomay. Ayun na lang gamitin natin. Kamatis. Lagyan ko na ng fried na bawang na ito. Sarap din ito. Dagdag din yan sa mga pampalasa. Kaya lang, luto na siya. Lagay na natin yung kanyang mixed vegetable. Bilis lang maluto yung vegetable na yun. <coughs> Tapos lagyan ko na siya na ulit ng paminta. Yung paminta. Lagyan na natin yung giniling. Yung giniling kasi luto na ito. Gisa ko na lang. Balik natin ulit.
Ganyan lang, tama lang. Lagyan ko na ng konting sabaw. Lagyan natin konting tubig. Gusto gusto yan ng aking anak. Hindi ko nga lang nabilhan ng pasas. Pero okay lang. Kami lang naman. Lagyan pala natin ng konting toyo. Konti lang. Pampakulay lang. Pampakulay lang sa kanya. Lagyan natin siyang kumulo. Konting ano pa. Paminta. Paminta. <clears throat> Lagyan natin ng mga pampalasa. Ito konti lang. Lagyan ko sana siya ng Knorr cubes, kaya lang medyo baka umalat kasi nilagyan ko ng toyo. Hindi kasi ako naglalagay ng tomato sauce sa ganito. Ah, maasim kasi ayaw din ako. Kaya nilalagay ko ng kamatis. Lagyan pa natin ng konting sabaw. Masarap ang medyo may konti pa siya. Ayan. Kaya na lang natin siyang kumulo. Medyo maluto ng konti. Tapos, pwede na.
Okay. Luto na yung ating ginasang giniling. Luto na mga lalabs. Kasi luto naman yung giniling niyan, ginisa ko na yan kanina. Kaya ano na lang yung konting kulo-kulo na lang. Tapos tinimplahan ko na rin, nilagyan ko ng konting toyo. Paminta, yun lang. Ganyan lang, ganyan lang kasi yung ulam namin. Hindi na ngayon pwede yung masyadong maraming ano sa ulam kasi mahal ang bilihin. Kailangan natin ng medyo konting tipid-tipid. Namin kumain. Yung aking haircut, iba na. Nakapagpagupit na din, hindi natin natapos ang ating huling vlog. <coughs> Ng ating pagluluto ng giniling. Ngayon na tayo mag-end ng ating live. Live na naman vlog pala. Pagpagupit na ako. Pinaiksi ko na talaga siya mga lalabs kasi ano, iinit na, iinitan na. Yung minsan tinatamad ako magsuklay. Alam nyo naman, nagkakaedad na tayo. Kailangan natin yung mga buhok na ano lang. Haplos-haplos na, takbo na. Ito na natin tatapusin ang ating vlog na hindi natapos-tapos. Wala naman kami masyadong ganap. Wala naman, wala pa rin naman yung gawa. Pasulpot-sulpot lang. Wait na lang sa ulit sa ating susunod na vlog. Hanggang sa susunod. Thank you sa panonood. Bye-bye na, baby. Bye-bye. Thank you for watching. Subscribe to my channel. Salamat sa lahat. Bye-bye.